Gusto ko tong ride na to. Yung relax lang at kasama mo mga tropa matapos nyo mag vlog, sighteeing, tsaka merienda. Gusto ko tong ride na to. Yung wala kang obligasyong makipagkarera at makipag-unahan sa iba. Ina-enjoy mo lang yung paliko-likong kalsada. Swerte nga na i-record ko to. Wala kasi akong muwang na napindot ko pala yung GoPro. Napakasaya kasi na nararamdaman ko. Ramdam ko yung hangin sa aking mukha at yung hagod ng gulong sa kalsada. Kung pwede ko nga lang bitawan yung manibela at itataas ko ang mga kamay ko. Nagsusumigaw na nun kasi ang isip ko. Sinasabi sa mundo na ito ako, ito ako, ito ako. Pero di naman lahat ng oras ganito ako. Sabi ko lang naman na gusto ko tong ride na to.
Nag-aala, nag-aalangan ka pa eh.
Nag-aalangan ako. Kasi nga yung kumakalog to, kaya inuurong ko yung puwet ko dito. Sanay ako may angkas.
Oo.